Tol, ano yan? Ba't may dala kang isang kalderong kanin?
Ano ka ba? Di ba pag-iinasal tayo?
Oh.
O hindi unli rice yung bibili natin kasi meron ako dito. Magiging unli rice pa rin, di ba?
Mahutag ka ha?
O tara na!
Tara! Uy! Number fifty-six sa balota. Aray ko, niyaya ko ni Boss Bullet mag-food trip sa Mang Inasal ko pala yung bibili.
Buti na lang kasama mo ako.
Kaya nga eh, sumama ka pa.
Buti na lang, nadagdagan yung gastos mo.
Sabaw-sabaw ba muna ba? Sabaw-sabaw. Asin kilig, you know? Pitcho. Sarap ng manok. Hmm. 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 Sarap. Hmm. May sili pa rin yan, oh. Hmm. Grabe, pala naman food trip dito, pare ko. Pare ko, wala nang kanin.
Wala na rin kayo makakanin. <laughs> Ito na. Oo. Diba? Kamain ko na to, pare ko, ha?
Wala niya to. Oy, kutsarahin mo naman.
Maingay, pare ko. Ano lang to, life hack.
Life hack. Life hack.
Para mapamura.
Tuwan-tuwa to, oh.
<laughs> Grabe, busog na naman.
Libre nga eh. Libre yan, oh.
Uy, you know. Salamat sa biyaya, pare ko, ya.
To.
Pare ko, parang alam, ang lamig na ng kanin mo, ah.
Basta magsabi lang kayo sa akin pag naubos yung kanin nyo, ha?
Salamat, pare ko, ya.
No problem. Wala na ba sa kanin?
Oh, wala nang kanin. Oh.
Oh, dagdagan mo na to.
Oh.
Uy,
Kadamihan mo naman.
Ay, ayan, nalagyan ko na, ha?
oh.
Sabi ka lang pag naubos yan.
Okay talaga tong life hacks mo, pare ko, eh, no?
Okay na okay yan, pare ko, eh.
You know, napakalupit ng life hacks mo.
Oh. Kamusta naman ang pakiramdam mo?
Talagang okay na okay, laki ng tinipid eh.
Oh, di ba?
Di ba?
Kaya kapag magbubutrip ka, kanin lang sagot ko, ikaw na bahala sa akin. Oh.
Di pala ako nakatipid.
Ay, oh.
<laughs> Pero okay lang. Oh, ha?
Okay na. Okay na yun. Parang wala naman tayong pinagsamahan yan.
Pag natin tong ano, pag natin tong matawat, pare ko. Hmm. You know? Uy. Ay, may balat man, you know.
Tingin.
You know? Oh, balat. Tapos sasawsaw mo dito, oh. Man. Tapos ganyan. Ganire ba, ganire? Okay tong kanin mo, pare ko, malamig, ah.
Malambot yan, pare ko, eh.
Oh.
Oh, tikman mo ang aking kanin. Ano?
Hmm.
Quality?
Quality.
Okay itong kanin mo, pare ko, ya. Parang ano ah. Mga kanin sa mga restaurant.
Oh, masarap talaga yan, pare ko eh.
Sarap. Tapos ang ganda pa ng pagkadali sa inasal nila. Ang sarap. Hmm? Oh. Hmm? Grabe. Sarap. Pare ko, tama bubuti tayo, magdala ko rin ng kanin ha.
Oh. Magdadala ulit ako lagi.
Salamat, pare ko.
Sama ako ah.
Hmm.
Kung sama daw siya. Pag-isipan muna natin.
Pag-isipan na lang natin.
Oh, sige.